Hello guys, good morning.
Morning po mga bossing.
Ah, meron po kaming nadiskubring kapihan dito sa may Tagaytay, kaya kami ay narito. Ayan guys, oh.
Subukan po natin ang kanilang mga pagkain dito at saka yung kape.
Subukan po natin ang kanilang kape dito ha guys. Ang oras po ngayon ay seven forty. Ang araw po ngayon ay Friday, June twenty-four guys. O sige guys.
Magandang umaga po sa inyong lahat mga bossing.
Maya-maya magkakape muna kami ha kasi galing pa kami ng Imus. Okay, bye-bye. See you later.
See you later. Mga magkakadikit ang
Ayan guys, so inistorbo muna namin yung staff dito ng kapihan. Overlooking Taal Volcano din sila. O ayan. Ito yung place nila, pinaganda nila para sa mahilig mag-picture taking. Sige, pasok tayo sa loob guys. Ang lamig guys, ang sarap. Ang sarap dito, ang lamig.
pagkakaalam niyo, sino ang may-ari?
Close ho yung nakalagay pero pinili to namin yung staff. Magkakapit talaga kami.
Dondi?
<laughs> Ito yung loob niya guys, so yung kapihan dito.
Ah? Ay, hindi mo rin.
O ayan ho, habang nagkakape, sabi namin maghanap kami ng ibang kapihan. Ay eto, nakita namin.
Dito maganda oh.
Ayan ho yung lugar nila. Simple lang ho pero maganda na hong kapihan. Pinilit namin babae, sorry po. Ayan guys, so simpleng-simpleng kapihan lang po yan dito sa may Tagaytay.
Ito po guys, yung mga price ng ano nila dito, pagkain.
Kasi yung banda dyan, yung banda dyan, yung banda lugar na yon.
Meron pala dito oh.
Nung araw ko, kalilitan namin, may shortcut ho kami diyan.
Kung gusto nyo ng mga ibang meal.
Diyan ho namin, diyan ho namin dinadala yung mga kalakal namin na mano-mano. Buhat to sa balikat. Makadaan dyan pagka ulan na na. Hindi na ho yan. Siguro mga...
Ito po guys, yung makikita nyo rito sa, ka, sa kanilang kapihan. Ayan oh, ganda oh.
Baba kami dyan dati.
Pababa nga lang oh.
Bougainvillea dyan, ang dami.
Doon sa baba. Sa nayon.
Oo. Oo. Kahit, kahit yung bago ka, bago ka talaga makarating dun sa kanto, dun sa
Baka kailangan nyo ng halaman dito. Kami na lang ako kontakin nyo. Ang akin ng pamangkin ay may nursery sa silang na malaki. Lahat ng klase ng halaman, mga ornamental nandun sa kanila. Pwede niya akong i-deliver dito sa inyo.
Ayun guys, oh, ang ganda oh.
I-deliver na.
Talagang ginawa nila to ng hagdana para hindi mahirapang lumusong dito pababa.
Dahil sila, napunta rin ho, nalusong din dyan. Namimili rin sila ng mga halaman dyan. Yung mga walang tanim sa kanila.
Diyan din kami namimili.
Hi, te!
Mahal pa kayo dyan tayo.
Ay.
I-deliver.
Nag-aalabas ka?
Opo.
Ay, bakit ikaw nag-aalabas dyan?
Kailangan kwarta eh.
<laughs>
Alam mo naman, anim ang anak.
Magkano po bayad sa inyo pag alabas?
five hundred po atag nila.
five hundred isang araw?
Opo.
Ah, okay na ho yun sa inyo.
Eh, okay na eh, walang magawa.
<laughs>
Pero sa mga lalaki, ang a day, seven hundred.
Ah, depende. Oo.
Depende. Kapag hanggang pa yan doon.
Oo.
Wala eh, anim anak ko eh, kailangan ko.
Yan, ayan.
Ay, anim ho anak niyo.
Doon kami nakatira sa bundok.
Banga, kuko,
Ay, sa bundok. Ay, doon. Sa kabila.
loka, sampalok.
Sa gitna kami ng bundok. Dito pandaan namin paikot.
Ay, iikot pa. Naku po, palusong.
Hmm, tapos sa bundok.
Ay.
Eh, wala eh. Kailangan.
Yo, sige ho, ingat ho kayo dyan. Kasi, oh, meron pala ditong ganito, oh.
Oo.
Yan, teka, pag-ikot, di ka, di ka, kurbada yun.
Palusong, tapos may kubo rin, oh.
Kurbada yun, di ka. Bandang kaunti doon, bandang, banda pa, banda ka, may mga tinda rin mga halahalaman, mga pizza buko yun.
Nagchika-chika, nagmamarites. Ayun.
Yung mga may kubo.
Palusong na yan, te. Doon kayo nakatira.
Mm-hmm.
Kalsada na yun, ano.
Kalsada yan.
Mga pinsan ko yan, te, yung mga may kubo
Ay, oo.
Kung meron kami tindahan dyan, palusong pa kami sa bundok.
diyan sa banda.
Oo, nadadaanan namin. Ayun, kalsada pa rin, oh.
Oo.
Mga kapag-anak ng namin.
Ang sarap, ang ginaw ngayon dito sa Tagaytay, mga guys.
Ang mga yun naman, no, may mga bahay doon sa baba.
Taga Manila po kayo?
Umaakyat lang dyan dahil meron nga sila diyang pwesto ng halaman.
Taga-Imus po. Naku, naku te, ang hirap dyan mag-ano pa.
Ang glory.
Ang tarik oh.
Kaya nga.
Ingat ho kayo dyan. Ayan ho guys, oh, yung kape ang pinuntahan namin. Palusong na palusong ho talaga.
Dato ng mga
Te, oh, ang taas niya.
Yung mga ano.
Ito naman ho, paakyat tayo. Naku dahil, ito. Kailangan matibay ang tuhod.
ang marami din sa kanila ay yung mga mamahalin, yung mga isang halaman na yung kakalanak in Gmail.
Ito ho guys, meron ho sila dito kung gusto nyo mag-overnight stay. Meron ho sila ditong simpleng, o yan, tulugan. Kung magkakape kayo, ayan no, overlooking nyo.
Ito yung aming bar area. Bar area namin ito.
Ah, may bar. Bar ho nyo yan?
Opo.
Ba, okay din ano. Simple lang ho, pero ang ganda ng view.
Overlooking pa rin po.
Oo.
Makikita pa rin yung ano, view. Hindi lang namin ma magalaw-galaw itong mga puno at pa ano ito, protect protection ng ano ito, protection ng lupa kasi.
Ay, sayang ho yung ano, puno. Oo. Tsaka hindi ho basta bubunga yan pag, tin <laughs> pag tinanggal uli.
Oo nga.
Sayang ho, wag na ho. Yan ang hanap natin eh, mga puno, halaman.
Anytime na gusto namin mag ano, makatikim ng buko, di papaakyat lang.
Oo.
Maraming ano dyan.
Po yung inyong pang overnight stay.
Yes po.
Magkano po yan per night?
Ah, uh, two five po.
Ah, two five.
Oh, opo.
Ilan po ang pwede diyang mag-stay?
Ah, uh, minimum po ang uh, uh, four persons po.
Ah, four person lang.
Four packs, opo.
Paano po kung a day lang? Bawa isang araw lang ho, eight to five. Magkano po ang bayad din doon?
A day lang po.
Oo.
Two yun na po. Daily rate po yun. Regular.
Ah, yun na rin talaga, two five.
Opo.
Ang ganda.
Pwede kayo, pwede na kayong ano dyan.
Akalain mo yan guys, oh, nasa gilid ng bundok. Meron ho kayo dito matutuluyan. Kaya lang, hindi ba tayo pwedeng pumasok, ma'am? Para makita natin yung loob.
Nakalock kasi.
Ay, nakalock. Naku guys, nakalock. Hindi ho natin makikita. Pero, good for four person po yan.
Four person minimum po. Tapos uh, maximum pwede pong magdagdag ng heads. Kasi dalawang queen size bed.
Bedroom sa loob.
Pwede magdagdag five hundred per head.
Masarap dito mga bossing.
Ah.
Ano rito? Baguio weather. Sarap po rito, malamig.
Very, ano, very private pati.
Very private.
O yan o, ang matatanaw nyo dito kung kayo ay mag-overnight. Kaya lang maraming nakaharang na puno, overlooking Taal.
Yan po siya. Forestry. Nature na nature.
Opo.
Beautiful.
Ang ganda oh.
Where, where life blends with nature.
Akalain mo meron pala ditong natatagong <laughs> ganito.
Katan ho kami dyan.
Hmm,
Hmm, yan.
Meron ho diyang shortcutan ho.
yun. Opo. Kasi pag kayo malakas ang hangin, hindi masyadong, ano, hindi masyadong malakas yung hampas.
Pampanangga rin yan oh, mga puno na yan oh. Oo.
Oo, ito. Maganda.
Ang ganda oh, ang lamig, ang sarap. Ito, habang nagkakape kayo, ayun,
Sasagap lang.
Ito gagawin sana namin ito dito diary.
matatanaw nyo yung bundok na yun.
Mm-hmm.
Ayan oh.
Ito, na ano ang gastos ng may-ari na. Parang gastos na rin ito. Bossing, masarap po mga bossing.
Ang sarap po ng kape dito.
Sarap po ng hangin dito.
Ah, kapeng barako po yung ano nila dito available.
Masarap po dito lumang.